Hello beautiful people! Ayan, part 2 po nung tayo pumunta sa Imee Irene Twin Falls. Ayan, share ko naman sa inyo yung pag-uwi namin. Ayan, nag-swimming na kami, magha-hiking pa kami. So ayan, natutuwa lang ako dito sa mga kasama namin, dito sa mga may tamang edad na. Hindi naman natin pwedeng sabihin old na at malalakas pa naman, lalo na ito si Ate Ida. Ida baga ito. <laughs> Galing lumangoy po niyan. So ayan, natutuwa po ako dyan. Super. <laughs> Ang bilis lumangoy. So ayan na. Magsisimula na ang hinga-hinga dito pag ahonan. So ayan na, ayan si Lilibit. Ayan. <laughs> Hi Lilibit. So ayan na. Ayan, utay-utay na po ang aming pag-ahon. <laughs> So ayan si Maring Gemma. <laughs> Si Maring Gemma. Tapos sino pa itong isa? Si Ate Luz. Ayan, ang babait po nila. Nakakatuwa po silang mga kasama. Kasi noon po, mahilig din po ako sa ganito. Pero ang lagi ko pong nakakasama ay mga kabataan. <laughs> Kumbaga, kaya maiingay. So, ayan. Ito yung si Ate Tess. So, ayan. Si Joy. Ayan, nakilala ko yan si Joy. Tapos, apo ni Ate, Nora. So, ayan si Ate Nora. Ayan si Father. <laughs> Yan po ang pari namin. So, ayan. Dala pa din niya yung container, kaya lang wala nang laman. Ayan, si Ate Nora. So, ayan, naglalakad ako dyan talagang yung hinga ko ay mula na sa tiyan ay hinga, <laughs> na inhale, exhale ako dyan. Ay talagang napahinga ako dun sa taas. May pahingahan naman. Ayan, oh, natutuwa ako. Kaya rin ng mga matatanda. So, ayan, kung may kasama kaming talagang pakaangkaang na ay hindi na pwede dito maiiwan. Walang magbubuhat sa kanila. So, ayan. Pagkakaano, pahinga. So malayo-layo din po yan. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo at magha-hiking kami. Yan lang, ang ganda. Oh, hindi ko lang nabilang eh kung ilang hagdanan yan. So, minsan kasi nag-hiking kami, ang grabe yung hagdan na ano namin, nabilang ko yun noon, dung sa Bohol. Super. Pero ito mahaba-haba rin yun, nakakatuwa. Oh. Yan ang mga naligo. Super. Ayan na. Oh, pa. May kadugsong pa yung hagdanan, oh. Kaya lang sa gilid na kami dumaan. So ayan, mga pauwi na po kami. Enjoy, enjoy lang po. Pero pagdating mo naman dun sa ano, parang pagkatapos mo naman mapagod, pagdating mo naman dun sa taas, ay ano naman na siya, hindi na nakakapagod. Dun lang sa pag-aahon. So ayan na, pupunta na kami sa sasakyan.
So, ayan, andito na kami sa sasakyan. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching.